Inay, Itay, natanggap ko na po yung liham na pinadala niyo. Alam ko na sa dami ng taong lumipas, marami na rin ang nagbago. Alam ko na sa pagdaan ng panahon, hindi ko naiparamdam ang pagmamahal ko sa inyo. Ngunit, huwag niyo sanang isipin na sa pagtanda ko, ako'y lalayo.
Kami inyong itinaguyod at inaruga sa hirap at ginhawa. Nais naming humingi ng tawad sa mga mali na aming nagawa. Kami nakahandang gawin lahat upang ito'y maitama, upang sa mas mahabang panahon kayo'y amin pang makasama.
Alam namin na hindi kami naging perpektong anak, ngunit sa araw-araw ang mga salitang ang swerte naming mga magulang ay tinatanim niyo sa aming mga utak. Patawad kung minsa'y sinasagot namin kayo. Ngayon, alam namin na gusto niyo lang kaming matuto.
Salamat po sa pag-aalaga at aruga na hindi mapapantayan ng iba. Salamat po sa sakripisyo na hindi mahihigitan ng kahit sino man. Kayo po ang naging inspirasyon namin na magpatuloy sa aming buhay. Salamat, Inay at Itay, sa inyong wagas na pagmamahal sa amin.
Ngunit sa huli, hindi sapat ang salita upang maipadama ang pasasalamat ko't luha. Sa bawat tibok ng puso'y aming nadama, sa mga gabi inyong pinaalala, ang pag-ibig niyo'y tunay at walang kapara.
Itay, Inay, magulang kong mahal at dakila, sa inyong pag-aalaga, sa inyong pagmamahal, sa inyo mga magulang, salamat. Salamat dahil lagi kayong nandyan upang kami gabayan at tulungan.
Sa pagtatapos nitong aking liham para sa inyo, tatapusin ko ito sa salitang mahal na mahal ko kayo. Tunay na walang hihigit pa sa inyong mga sakripisyo. Pangako na sa aming pagtanda, kami naman ang mag-aalaga sa inyo.
Kami naman ang magbubuhos ng oras at sakripisyo. Kami naman ang magpaparamdam ng pagmamahal namin sa inyo.